Tanaw sa kamera, tanaw sa kamera. Tanaw sa kamera, dili na. Tara oh. Ate Charina nimo. Ate Charina nimo. Si Ate Charina nimo ba? Si Ate Charina nimo gitawag si Gian. Hala. Ayan po guys. Dito kami oh. Nagpahinga kami guys. Upo muna kami. Ah, pagka, katatapos lang po namin magsasayaw at mag-ehersisyo ni Papi. Whew. Ang bigat ni Papi guys. Ang daming nakain ni Papi kanina. Ah, kagabi kasi yung ulam niya is ah, humbang baboy at saka ah, chicken. So nagpabili po ako kasi ilang araw na po wala po kaming masyadong ulam po dito guys dahil po patuloy ang pag-ulan at naapektahan din ako sa bagyo dito kasi nasira yung aking tindahan, yung bubong at ah, dingding. So ayan, pagkahuman sa bagyo guys, motong lumindol, nag-earthquake, o grabe ka so, kusog kaayong earthquake guys. Gabi pa jud siya nahitabo, six point nine earthquake magnitude happen here in our place, in our ano in here in Northern Cebu. So katatakot talaga guys. Grabe ang pag grabe ang among pagkuan diri guys. Grabe among katruma. Sukad sa bagyo hantod naglinog. Ngayon lang to aftershock ngayon, ngayong umaga. So naabutan po ako ng aftershock dito sa loob ng bahay. Yan oh, mayroong crack doon oh. Mayroong crack yung haligi ng aking bahay guys. I-check ko po ito mamaya. Ayan, good morning, good morning. Pahinga muna kami dito guys. Ito po si Papi, Papi guys. Tingnan niyo po. Napakalungkot ng mukha ni Papi. Kasi guys, ito po yung itong asong ito is nag-alala. Nag-alala sa mga panghitabo sa among lugar. Yan, palagi po itong walang tulog dahil po in times na mag-aftershock, makagising po kami. Yan, maalalahanin po itong asong ito. Say good morning, anak. Say good morning. <laughs> Taon, oy. Love you. Love you, anak. Love mama. Mm. <laughs> Paraygon kay ni guys, oh. Magulanon kay akong papi, guys. Nak na? Wala, wala. Wala. Love maning mama, good.
Pinangga ka ining mama. Oy! Love mama, be. Mm. Love you. Say good morning to your viewers, anak. Hmm. Hmm. <laughs> Say good morning. Yun na guys, happy Tuesday. Yan, today is uh, Sept- uh, October seven, twenty twenty-five. May dumaan na sasakyan. Man nag-deliver ang juwas na. Ayan. Tapos na po kami nagpahinga, guys. Katatapos namin mag-ehersisyo. So, thank you for watching, everyone. Happy Tuesday. Happy blessed Tuesday. Thank you for always watching, guys.